Gusto niyo ba kumita ng ganitong halaga tulad ko? Kahit ako estudyante pa, walang trabaho, pero tingnan niyo naman, I was able to earn o kumita ako ng ganitong halaga kahit wala akong nilabas na puhunan. Actually, this is one of my secret, pero it's not a secret anymore kasi eto na, i-reveal ko na siya. Ito yung isa sa mga pinaka-legit na paraan para kumita ng pera. Ang dami kasing nagsisilabasan ngayon na paano kumita ng pera, ganito, ganyan. Tsaka, you know, konti lang yung totoo. Tsaka yung iba, ang hirap pa gawin, tapos konti lang yung kitaan, kung meron man. Pero itong ituturo ko sa inyo ngayon ay one hundred percent legit. Tingnan nyo naman, ito yung lahat ng na-cash out ko dito at hindi hindi ko ipagdadamot sa inyo to. Gusto ko lahat tayo ay mag-earn. So baka may magsabi na naman na sponsored to. This is not sponsored. Hindi po ako bayad dito. Ang rason kung bakit ko ginawa ang video na to, hindi para magyabang, but to help you. Especially yung mga taong walang-wala talaga sa buhay o, you know, walang trabaho sa ngayon. This is for you guys. I got you. Sana makatulong to sa inyo. So manood at makinig lang kayo mabuti. Yan, para madali nyong maintindihan. Kasi napaka-importante lahat ng sasabihin ko. Okay? So wala nang paligoy-ligoy pa. Ito, hindi ito networking, hindi ito investment, at hindi ito yung, you know, mag-i-invite ka pa ng kaibigan para kumita. <laughs> Kasi napaka-hassle nun. Kahit ako, ayoko ng ganun. So dito, you don't have to invite your friends. And at the same time, no laptop needed. Again, no laptop needed. O diba, hindi na natin kailangan ng laptop dito. Mostly kasi sa atin ay walang mga laptop. Meron kasing iba na nagre-require pa ng laptop. Eh, wala nga tayong <laughs> pera, diba? Wala tayong pambili nun. Pero dito, yun, cellphone lang. Cellphone lang ang kailangan, whether it's an Android or iPhone, it doesn't matter. Basta may cellphone ka, gumagana, at saka may internet, oks na oks na yun. At saka dito naman, hindi mo kailangan magkaroon ng napakalakas na internet. Like, yung wifi na two hundred M B P S. No, hindi natin kailangan yun kasi napakamahal nun eh. Napakamahal monthly. Wala tayong, hindi natin yun afford. So, as long as you have a data, kung may data ka, it doesn't matter kung four G or three G, as long as may signal ka, you're good. Pero kung may pera ka naman at afford mo yun, then magpakabit ka ng wifi. <laughs> Much better. The reason why I'm telling you this, kasi gusto ko maintindihan nyo talaga lahat-lahat. Actually, ang dami nang kumikita dito. Yan, yung iba kumikita ng six to seven digits. Grabe laki nun na. six to seven digits. And then ako, yan. Ito pa lang yung na-earn ko, ninety-two K. But you know, as a student, grabe, ang laki na nun. Saan ka makaka-earn ng ganyang halaga, di ba? Pero yun, huwag kayong mag-alala. Ibabahagi ko sa inyo to. Isa to sa mga secrets ko. Isa sa mga pinagkakakitaan ko. And I'll be sharing this with you right now. So meron ako ipapakitang clip sa inyo. Yan. Okay, etong clip na to, ito yung step by step Kung paano ko siya ginawa. So napaka-importante ng clip na to kasi andito na lahat. Lahat-lahat ng gusto nyo malaman. So kailangan nyo talagang intindihin ng mabuti para pagkatapos nito ay pwede na rin kayong kumita o mag-earn ng pera tulad ko. So what are we waiting for? Let's all watch it. Hello everyone! So to start, open lang natin tong App Store. iPhone yung ginagamit ko, pero Play Store sa Android devices. So huwag kayong malito. Yan, search lang natin dito yung app, Ecomobi. Yan, Ecomobi yung isa-search natin. Click search and then eto na yung lalabas. So itong kulay pula yung ida-download natin na, which is itong Ecomobi Pasyo. So yan, ang dami kasing scam ngayon eh. So itong app talaga yung ida-download nyo guys. Yan. So ganito yung display niya sa App Store. Para hindi kayo malito. Okay? And then download lang natin siya. Pagkatapos mong mai-download, just open the app. Yan, open lang natin siya. And then allow notifications. So since wala pa tayong account, click sign up. And then here, kailangan natin i-fill up yung mga informations, which is, you know, lagyan natin ng username. Make sure guys na ano, maaalala nyo lahat ng information na to. Screenshot nyo lang para hindi nyo makalimutan. Kasi napaka-importante na mga to. Once na makalimutan nyo to, wala na, hindi nyo na ma-open yung app, sayang yung pera nyo dun. So make sure na memorize nyo yung mga informations na ilalagay nyo dito. Then yung password naman, kailangan strong yung password, yung hindi madali i-hack. Kasi ang daming scammers ngayon, daming hackers. So yun, medyo hirapan nyo yung password nyo. And then yung phone number din, dapat active phone number. Kasi dyan magte-text sa'yo if ever na mag-send sa'yo, sila sa'yo ng payment. So yun, make sure na active yung phone number. And then yung currency naman, yan, we choose ano, Philippine peso para hindi tayo malito. And then yung referral code guys, copy lang natin to, which is ang one X E O V R O. Yan, ito yung referral code na gagamitin natin. And then here, which channel do you have the most follower? Your main traffic source. So kung meron ka Facebook account, Instagram account, YouTube account, TikTok account, any kind of account, meron ding WhatsApp yan, lagay lang natin dito. Pili ka lang dyan kung ano yung mga social media na ginagamit nyo talaga. Yan, so yung ilalagay ko dito, Facebook profile. And then ilalagay ko lang yung link or website ng Facebook ko dito. Yan, tapos um, yung followers ko sa Facebook, nasa mga five thousand yun. So lalagay ko dyan, number of followers. Pero guys, take note, sa app na to, hindi sila magmamatter how many followers you have. Kahit may twenty followers ka lang, ten followers, it's okay. Kaya accepted ka sa app na to, kahit konti lang yung followers mo. So yan, um, magsasend sila ng email sa'yo dito sa ano, email na nilagay mo. Magsasend sila ng email, confirmation yun para makapagsimula ka na. So, punta ka lang sa Gmail account mo and then tingnan mo yung email nila. Ilang minuto lang, na-receive ko na yung email ng Ecomobi yan.
So magte-text sila ng ganito sa'yo to activate your account. So thank you for your interest in joining Ecomobi Pasyo program. This is only one more one more step to complete the registration and you will officially become et cetera. So yan, open lang natin, activate your account.
And then after that, lalabas to. So here, nasa website tayo ng Pasyo or Ecomobi. Then lalagay lang natin dito yung username natin para makapag-register tayo. So pag nakapag-register na tayo dito, it means mau-open na natin yung account natin sa mismong application ng Ecomobi. So yan, click register lang and then lalabas to. Then all we have to do is to press the login, yung pula. Kaya maglalogin natin dito. Make sure natin na gagana na yung account. So dito, lalagay lang natin yung username natin ulit. Yan. And then of course, the password. Lalagay lang din natin yung password natin dito. And then after that, press login. So eto na siya, na ilogin na natin yung account natin. Then, tiring, eto yung laman ng mismong app. So meron siyang affiliate, then booking profile, digital product, virtual gift, donation. Then eto dito, medyo nakakaano to dito eh, nakakalito. Pero of course, tuturuan ko kayo para, you know, magkaroon kayo ng idea para hindi na kayo mahirapan talaga. But of course, after this, you still need to practice kasi hindi naman isahang ano yan eh, turo. So, kailangan mo din siyang i-explore on your own. Alright? So, ngayon, medyo nakakalito kasi dito, pupunta tayo sa mismong app. So, let's just open the app and then click login. And then same process, katulad ng ginawa natin kanina. Um, lalagay lang natin yung username natin dito. And then, yan, of course, the password. And then, lalogin lang natin siya. So, ito yung nakita natin kanina sa website nila. And then, ito naman sa app, sobrang same lang. But of course, papakita ko muna sa inyo. Scroll down lang natin siya. Yan, ito yung laman ng app. And then, makikita natin dito, ito yung affiliate. Dito sa total clicks, dito natin makikita kung ilan yung mga nag-click sa, sa product na ipinost nyo. Yan, makikita natin dyan sa total clicks. And then, of course, the commission. Dito natin makikita yung commission natin, yung kita natin. And then, if we click the menu naman, lalabas dito yung account. Um, if you wanna edit your account, and then membership info, profile, payment info, change password, and et cetera. Pero, hindi yan masyadong importante, lalo na pag nagsisimula ka pa lang. And then dito naman sa payment, dito natin makikita yung available balance natin. So, mababasa naman natin dito na the minimum balance you can withdraw is two thousand five hundred. So, dapat yung commission nyo aabot ng two five para ma-withdraw nyo. Kasi kung one thousand lang yan, two thousand, two four, hindi nyo na makukuha.
Okay, the minimum payout is two thousand five hundred. So, kailangan nyong maabot yan. Alright? And then ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-promote ng products. So, yung ano lang, parang yung friend lang nila na <laughs> company friend is yung Shopee and then Lazada. And then ako, I'm a Shopee fan. So, Shopee yung ginagamit ko na application. Okay, here, um, pipili lang tayo ng mga products na gusto nating i-promote or gusto nating i- i-post. So, you can, pwede nyo piliin mga damit and then mga um, kagamitan sa bahay. Pero eto, let's try this. Itong chair. So, all we have to do is to click this arrow. Yan, i-click natin yung arrow. And then, eto lang, ika-copy link lang natin siya. So, click copy link. And then, after that, babalik lang tayo dun sa app. And then here, makinig kayo na maayos dito kasi ito yung sobrang importante talaga nito. So, i-click lang natin tong parang infinity. Yan, na sign. Lalagyan ko na ng arrow. So, yan, i-click natin yan. And then, pagkatapos yan, follow lang natin yung instructions dito. Okay. So, ngayon, i-paste lang natin dito yung link. So, yan, paste. And then, pagkatapos, i-generate natin yung link. So, i-click lang natin tong kulay blue. Generate link. Sobrang dali lang. And then, after that, generated na yung link. And then, all we have to do is to copy it. So, ika-copy lang natin to. Ito yung pipindutin natin. And then, that's, yun na yun. Diba, sobrang dali lang. And then, pagkatapos, tuturuan ko naman kayo kung paano siya i-post. So, yung technique ko, kinukuha ko yung mga pictures nito sa Shopee yan. Sinisave ko isa-isa. Kasi wala akong mga ano eh, wala akong sample pictures, wala akong like, yung mga pictures personal. So, ito lang yung mga kinukuha ko. So, sinisave ko yung picture. And then, eto, andito na ako sa Facebook. <laughs> Yan, ganyan yung ginagawa ko. So, yan, buy it here. And then, after that, ilalagay, i-paste ko lang yung generated link dito. So, ganun lang kadali. Yan. And then next is ipopost lang natin. Diba? Ganun lang. And then, eto na siya. So, pag nakita to ng mga friends nyo or mga potential buyers nyo, i-click lang nila yung kulay blue. And then, pagkatapos nun, counted na yun. Magre-reflect na yung ano, yung click nila dito sa total clicks. For example, etong account ko, eto yung main account ko, ipapakita ko sa inyo. Kaya na legit talaga siya. So again, hindi to sponsored ah. I just really wanna help you. Kasi sino pa bang magtutulungan? So dito, makikita natin, ito yung affiliate ko. Ito yung main account ko. So merong two hundred four na nag-click. One week yan na, twenty-nine to September four. So in one week, merong two hundred four people na nag-click sa mga, sa mga pinost ko. Yan, nakikita natin dito. And then my orders na fourteen. So sa two hundred four na nag-click sa post ko, fourteen lang yung nag-order. And then makikita natin dito yung commission ko.
Diba? And then here, yan, makikita natin, ganyan lang siya. Okay, total commission ko is ninety-seven pesos. Well, dito kasi guys, dito sa ano, August twenty-nine to September four, hindi ako active eh. Kasi sobrang busy ko sa school. So, probably, yung mga nag-click dito, sila yung mga, ano, mga nag-click sa mga old post ko kasi hindi ako nakapag-post ngayon. So, and then dito, makikita rin natin dito kung ano yung mga in-order nila. So, makikita natin dito na may nag-order sa Shopee, and then may nag-order sa Lazada, yan. O, diba? So, ma-monitor mo pa yung mga, kung ano yung mga binili nila. And then, click lang natin to, okay, para makita talaga natin kung ano yung mga binili nila. So, makikita natin dito, bumili sila ng ballpen, yan, buy one take one Victoria's Secret na perfume, Dove Intensive Lotion. So, yan yung mga binili nila. And then, makikita din natin dito yung mga komisyon, di ba, yung kulay green. So, di ba, what are you waiting for? Sobrang ganda ng app na to. This is your chance na kumita kahit nasa bahay ka lang. Kasi, sobrang legit nito. So, guys, this is not to brag, um, but to inspire na kahit nasa bahay ka lang, you know, pwede ka pa rin kumita, pwede ka pa rin makatulong sa pamilya. So, sundin nyo lang yung mga sinabi ko talaga. Okay, kahit <laughs> ang haba ng video na to, pero worth it naman siya. And you know what, pag na-master nyo na to, grabe. Baka, you know, if you are consistent, baka ito na yung makapagbabago ng buhay mo. Makakabili ka na ng sasakyan, house and lot. Just be consistent and, and, and be patient. Alright, so what are you waiting for? After this video, sundin niyo lang lahat ng mga sinabi ko and then start earning.
So, ganun lang kadali. I hope na na-explain ko na maayos at naintindihan nyo na mabuti. And don't worry, it's kind of complicated at first, pero once na nasanay na kayo dito at ma-master nyo na, siguro mas malaki pa yung kikitain nyo kesa, kesa sa akin o sa mga top earner ng app na to. The secret ingredients to success is discipline and consistency. And if you possess these two, yan, hindi malayo na magiging successful kayo dito. At eto naman for the withdrawal, since you know, a lot of people have been asking me about the withdrawal or kung paano ba makiklaim yung pera doon. Okay, so sa mga walang government I D tulad ko, I only have school I D lang, hindi ako makagawa ng GCash account. Kasi di ba sa GCash account, you need to have a government I D, hindi nila tinatanggap yung student I D. So, hindi pa ako nakukuha ng mga I D. <laughs> I only have student I D. So, yun. Um, bank account yung ginagamit ko, and then, Yeah, unfortunately ngayon, hindi nila ina-allow ang GCash. Okay, since this is international, yan, bank account lang muna ang accepted sa ngayon. So kung gusto niyo malaman, ang ginagamit ko sa withdrawal ay etong Hello Money app by A U B or Asia, Asian, Asia United Bank. I don't know kung tama ba, pero yeah, ito yung ginagamit ko. Ito, it's free. It's free online. Free lang gumawa ng bank account dito. Wala kang babayaran maski isang piso. Kahit estudyante, pwede kang mag-open ng bank account dito. As long as, you know, may student I D ka. At saka, one day process lang. Okay, one day process lang dito. Fill mo lang lahat ng requirements. I promise you, it's more convenient and more user-friendly than GCash. And then what I love about this, hindi ko pinopromote to. <laughs> Ito yung ginagamit ko. <laughs> Ano ba yan? Parang pinopromote ko pa yung app nila. Pero yeah, ito yung ginagamit ko ngayon. It's more convenient than GCash. And then what I love about this bank is it can send or receive money from all the banks, including GCash. Pwede mong i- no, transact yung GCash mo dito. Pwede kang mag, um, cash in sa lahat. At etong app na to, wala pang delay-delay. It's so smooth. And then it's free. Wala talagang ka-delay-delay dito. Pero soon, sabi ng mga admin ng Ecomobi is, you know, magkakaroon sila ng GCash. Pero hindi ko pa alam kung kailan. Pero ako, I encourage you to open a bank account. Okay, mag-open na kayo ng bank account. At eto, A U B, super ano, superb. Ang ganda ng bank na to. So yan, if you wanna try this, all you have to do is to download it. Meron sa App Store and then meron din sa Play Store. Just fill up all the requirements. Ganun lang kadali. You know, just like you're making a GCash account. So dito lang muna tayo. I hope na nakatulong ako kahit sa maliit na paraan. And if you have some questions or concerns, mag-comment lang kayo. At sasagutin ko yung mga question nyo sa aking makakaya. So God bless everyone. Kita kits.